So eto guys, ngayon ay bumabiyahe tayo papuntang Chiba-ken dahil ngayon ang araw na gaganapin ang pangatlong beses na get together ng aming grupo, ang Succulent Japan Group. Alas tres ng madaling araw guys, nasa highway na kami at sobrang madilim pa. Sinadya talaga naming umalis ng maaga dahil nga ay ayaw naming maipit sa traffic. At bukod doon guys, meron tayong kasama mamaya at uh, sabay na kami, sabay na tayo na uh, papunta doon sa venue. So ayan, nakikita nyo guys, marami ng ilaw dito sa aming dinadaanan kasi nasa city na po tayo. Ayan, kanina nasa probinsya at alam nyo namang nasa probinsya ako nakatira. So ngayon, ayan, makikita nyo ang liwa-liwanag. So kapag sa probinsya guys, makikita nyo kahit sa highway, wala gaanong ilaw. Pero dito sa city, sagana sila sa pailaw guys. Ayan, ang daan namin sa una naming first stop sa Aqua Line Kisarazu, Chiba. So doon kami unang uh, magpapahinga. Siguro kung may oras matutulog sandali, uh, kakain at doon na rin kami magpapalipas ng oras dahil masyado pang maaga. Sinadya talaga namin maaga guys kasi ayaw nga naming maipit sa traffic. Medyo marami kasing uh, tatawid sa tulay na to papuntang Chiba nga magmula Tokyo. Kaya kapag medyo late na yung oras guys, sobrang dami ng sasakyan. So para yung makaiwas tayo sa traffic, inagahan na namin ang alis. So ayan, malapit na tayo at mamaya baka meron din tayong mga makakasama pang ibang member ng S J G para sabay-sabay na kaming magpunta doon mismo sa venue. So ayan guys, nandito na tayo malapit sa Haneda Airport at nakikita nyo yung maraming ilaw na yan na building na yan. Diyan nag-iiwan ng mga sasakyan ang mga pasahero na sasakay ng eroplano.
A few moments later.
Pasok ka na doon.
Daijo, dyan na yun yung boses. Pero mamaya pag ano, medyo maliwanag na. Okay na. Grabe ang lamig! Good morning, everyone! Ayan, andito tayo sa Aqualine. Grabe, ang lakas ng hangin. Ha? Mamaya na? Balik man tayo dito. Ayun sila, oh, umupo. Grabe ang ginaw. Andun sila, oh. Ayan si Admin, guys. <laughs> Tiis ganda. <laughs> Asan yung hikaw mo? Nawala.
Nawala gangster.
Oh, oh, nawala yung hikaw niya. <laughs> Isa na lang.
Ah, diba? Isa na lang.
Ayan.
Diyos ko, naninigas yung leeg namin.
<laughs>
Dahil bagong blower. Ito yung sumalubong hangin.
Puro hangin.
Diba? Kasi Ate Ceci nandun.
Dito kami. Nag, nagtago kami dito, guys, kasi ang lamig.
Mm-mm.
<laughs> Ang ginaw, wala pang bukas.
Malamig. Nakakasira ng ano. Pero yung buhok namin, pang, pang malakasang, pang ano naman yan, pang gulo-gulo.
A few moments later.
So pagkalipas siguro ng dalawang oras ng biyahe namin, nandito kami ngayon sa Aqualine para uh, tunghayan ang pagsikat ng araw. Andito kami sa, nasa gitna kami ng dagat, guys. Ang Aqualine, guys, isang tulay na ginawa sa ilalim ng dagat. At ito ay magmula sa Tokyo, uh, dito dumadaan yung mga uh, tao or sasakyan patawid papuntang Chiba. So ito yung pinakagitna, guys, na uh, ginawa nilang parking space or service area. At dito pwede kang kumain dahil maraming restaurant, magpahinga ng konti, may toilet din, may game center, may coffee shop, at meron ding seven eleven. So maraming taong tumatambay muna dito bago sila tuluyang tumawid sa kabilang uh, lugar or sa Chiba City. So ayan guys, samahan nyo kaming uh, tunghayan or panuorin ang pagsikat ng araw sa araw na to, uh, October seven, twenty twenty-three. So sinadya din namin na pa- mapaaga ang pagdating namin dito guys para rin dito. Di ba ang ganda niya, ang ganda ng kulay. Combination ng ulap, medyo makulimlim nga lang, at ayan, dagat. So ang ganda-ganda niya guys, pagmasdan.
Futari no koe yoku kikoeru wa. <laughs> Ang iingay. Ah, miru. <laughs> Ang ingay ng dalawang to.
Ingay. Ang warigot si Bangka.
<laughs>
<laughs> Ano, sunrise na warigot.
Ah, ayun, Skytree.
Ano po?
Ayun, yung ano. Ah, ano, kotse nara, sonna kaze tsuyoku naiんで、こっち強いわ。うん。Ikot na, ikot. Hindi yan Tokyo Tower, Skytree. <laughs> Take two! Ah, Skytree! <laughs> Samoy kotse. <laughs> Ang ingay. Eh? Kaya nga kinukuha kanina.
Mga artista yan.
Mm, artistahin yarn.
Artista yan.
<laughs> Oo.
Diba? O, ikaw naman.
Eh, huwag na.
Ikaw yung vlogger nga.
Itsura. <laughs> Walang tulog.
Diba?
Eh?
Ha?
<laughs> Ah, ikay ko chikite. Mo, modoro wa.
Ay,
寒い。
そう
え
夏の
でもさ、すごい、あの、yung amoy ng dagat.
Maalat.
Amoy alat. <laughs> Parang hindi lang naliligo, no?
Parang ano lang, parang
Parang hindi lang naliligo.
Ikot.
Ikot-ikot.
Kanya-kanyang buhat to guys, sa mga vlogger.
Ikot-ikot.
Ayan, ay VERGARA.
Hello. Grabe, ang lamig. Ah. Mm, samoy pa. Ayan, maliwanag na. Kanina ang dilim. <laughs> Welcome to the world of sea.
To the world of the dugong is here.
<laughs> Kaya Charn.
The, the dugong is here. Yung mga
Ang lamig daw eh. Ha? Pumasok ka na doon, giniginaw ka eh.
Kaya sa inyo nakita ko. Oh my God.
Ang bilis. Ay ko. Diba?
Sayang yung ano, sayang yung te.
Ano, ano sabi mo kanina?
Ganyan lang yung pakaw niyan, te.
Ang liit nga. Bakit ba kasi ang laki ng Bakit kasi naman ang laki ng, ng hikaw?
Kasi picture. Kasi,
Ang liit ng pakaw na ginawa nila. <laughs>
no, ang binayaran ko dun yung pakaw pa naman, nakakainis.
Pwede ka mag-request niyan eh, ng pakaw lang.
Yung dalawa nakatingin yung matatanda.
<laughs> Picture nga tayo eh.
Nahangin, nahangin ako.
One hour later.
So, andyan pa rin kami guys. <laughs> Nandyan pa rin kami. Ayan, dumating na ang aming isang kagrupo, si Fritzy Amores. At dumating na rin sila Sis Joy, Sis Noemi, at Sis Hazel. Kita-kita na kami dito guys at maya-maya, alis na rin kami, papunta na rin kami sa venue. Ay, pwede palang bumaba din eh. So dito ko natatapusin ang video na to guys. Sa susunod kong upload, abangan nyo ang mga nangyayari sa G T G ng S J G. Thank you guys and bye!